Actually, first ko yun. <laughs> No, first yun, oo.
Dun ka na sa loob ka ng sasakyan na de-virginize? Ah, talaga?
Oo, oo.
Eh, di ang sakit nun, Yda.
<laughs> Magaling siya. No pain, sabi ko, <laughs> "Be gentle please."
<laughs>
Sabi ko gano'n kasi siyempre first time.
Baka naman maliit lang, Yda.
Hindi, kasi the next day na-feel ko yung pain. Ay, uy, baka may mga bata, pang-matured lang 'to.
Ay, <laughs> na-feel. Teka teka muna, sa mga love scenes na ginagawa mo katulad ito sa sasakyan na ito, siyempre hubot-hubad ka dahil na ang daming mga pelikula sa Viva na nagpa-plaster ka rin, 'di ba nagpa-plaster ka tapos kita talaga yung dibdib mo.
Hmm.
Eto, hindi ka naiilang na ang mga ka-love scene mo medyo mas younger sa'yo tapos dumidikit yung part ng dibdib mo sa kanila?
Actually, before kami nag-start, may preparation kasi. Nag-uusap kami tapos minsan hina-hug ko yung partner ko. Sabi, "Kailangan magiging komportable tayo sa isa't isa. Please, let's be professional and this is job. Just, let's do it one time lang. So, galingan na natin para hindi paulit-ulit."
Oo, pwede pa ulit-ulit, oo.
Oo. So, I'm sure naiilang din siya. So, to ano lang, para maging komportable kami sa isa't isa, nagha-hug kami. Hug, hina-hug ko siya.
Oo.
Sige, let's hug. Tapos nag-uusap kami.
Nakahubad ka na nun?
Hindi naman.
Hindi pa.
Ano pa yun, nagme-makeup pa lang, nagiging tabi-tabi na kami para magiging close.
Oo.